Ako si David P., isang fresh graduate mula sa law school. Hindi pa ako nakakapasa sa bar, ngunit may isang talento akong hindi maipaliwanag. Ang maalala ang bawat detalye ng isang kwento at makita ang mundo sa mata ng biktima. Hindi ko ito ginusto, ngunit tila itinakda ng tadhana na gamitin ko ito upang humarap sa kasamaan na nagkukubli sa dilim. At ang kasong ito, ang kaso ng tatlong bata, ay isang bangungot na habambuhay kong dadalhin. Isang mapayapang komunidad, isang madilim na sikreto. Sa isang tahimik na subdivision sa Cavite, isang pamilya ang lumapit sa akin desperadong humihingi ng hustisya. Tatlong bata, tatlong inosenteng kaluluwa ang naging biktima ng isang halimaw na nagkukubli sa balat ng isang taong pinagkakatiwalaan. Si Anna, 12 taong gulang. Si Maricel, 14. Si Jenny, 11. Tatlong batang babae. Tatlong magkakaibang kwento ng pangamba at pagsubok. Ngunit isa ang nag-ugat ng kanilang takot, isang taong hindi nila kailanman pinagdududahan. Sa una, walang ebidensya, walang malinaw na salarin. Ngunit sa bawat detalye ng kwento, isang pattern ang lumitaw. May isang taong laging naroon, nakangiti, malapit sa pamilya, tila hindi kailanman magagawang manakit ng sinuman. Pero mali ang lahat ng nag-akala, dahil ang halimaw ay hindi laging may pangit na mukha. Minsan, siya ay may suot na alagang ngiti, may tinig na punong-puno ng pang-unawa. At minsan, tinatawag siyang ang katotohanang unti-unting bumubulaga. Siya ang nagdala sa akin sa madilim na silid, bulong ni Ana. Nanginginig habang mahigpit na hawak ang laruan niyang si Pochi. Sabi niya, maglalaro lang kami. Akala ko okay lang, basag na boses ni Jenny, pilit pinipigil ang pagluha. Dahil si Ninong naman yun, di ba? Pero hindi pala. Tahimik si Maricel. Ngunit nang itaas niya ang kanyang mukha, doon ko nakita ang pinakamadilim na hinakit sa lahat. Kailangan pa bang ikwento? Mahina niyang bulong. Ang luhang pumatak sa kanyang pisngi ang sumagot para sa kanya. Mga aninong nagtatago sa aking isipan. Sinimulan kong buuin ang mga piraso ng bangungot na pinagdaanan ng mga bata. Gamit ang aking talento sa photographic memory at ang kakayahang makita ang pananaw ng biktima, sinubukan kong bumalik sa mga oras na iyon. Pumikit ako, at biglang nagbago ang paligid, malamig na silid. Isang madilim na espasyo kung saan halos walang tunog, maliban sa mahinang hikbi. Nakikita ko si Ana, nanginginig, habang ang isang malaking anino ay dahan-dahang lumalapit. Magtiwala ka sa akin, bulong ng boses na iyon, malamig, puno ng kasinungalingan. Isang hakbang palapit. Isang sigaw na hindi lumabas sa kanyang bibig. Sa isa pang eksena, si Jenny, nakayakap sa sarili, pilit hinahawakan ang kanyang paghinga habang nakadapa sa sulok. Ang kanyang katawan ay nanginginig, ang kanyang mga kuko ay halos bumaon sa kanyang balat. At si Maricel, isang diary, puno ng pangamba at pagtatangkang lumaban. Ngunit sa huli, bumigay rin siya. Bumukas ang aking mga mata. At isang pangalan lang ang lumulutang sa harapan ko. Si Ninong. Hustisya para sa mga biktim. Wala akong lisensya bilang abogado, ngunit hindi ko kailanman hahayaang manatiling tahimik ang kasong ito.
Sa ilalim ng batas, isinampa ko ang RA Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act upang ipaglaban ang kanilang hustisya. Hindi lang yon. Article 266-A ng Revised Penal Code, panggagahasa sa allegatory rape. Article 336, Acts of Lasciviousness. At ang mas matindi, Qualified Trafficking in Persons, Loophole 8, dahil sa pagmamanipula ng isang taong may autoridad upang samantalahin ang inosenteng kabataan. Dinala namin ito sa korte. Sa bawat pagharap ng mga bata, sa bawat patak ng kanilang luha, ramdam ang takot. Ngunit sa araw na iyon, sila ang pinakamalakas na tinig sa loob ng silid. Sa bawat testimonya, unti-unting nadurog ang depensa ni Ninong. Sa bawat sagot niyang pilit niyang iniiba, lumilinaw ang kanyang kasalanan. At nang ibinaba ang hatol, reclusion perpetua, isang bangungot ang nagtapos. Ang huling titig ni Ninong. Habang inaalis siya ng mga autoridad, sumulyap siya sa akin. "David," basag ang kanyang boses. "Hindi mo ako naintindihan, bata pa lang kita. Kilala mo ako." Isang tahimik na galit ang bumalot sa akin. "Huwag mong gamitin ang pangalan ko," malamig kong sagot. "Hindi na kita Ninong." At doon, alam kong tapos na. Ngunit hindi dito nagtatapos ang laban. Hindi ko ipipikit ang aking mata sa katotohanang maraming ninong, tito at kuya ang nagkukubli sa dilim. Hindi ko hahayaan na manatiling tahimik ang mga kwentong ito. Sa bawat batang ninakawan ng kanilang pagkabata, may batas, may boses, at may hustisya para sa kanila. At hanggat kaya kong lumaban, hindi ako titigil.